Binay versus Cayetano noong kwatro ng Abril, muling nabuhay ang girian ng dalawa. Sabi kasi ng Korte Suprema, sa Taguig ang seven hundred twenty-nine hectares ng lupa na sumasakop sa Fort Bonifacio, pati na ang sampung barangay ng EMBO at Pitogo. Naku, eh lalong uminit pa ang away ng dalawang kontrapelo, kaya parang linyahan sa teleserye ang sagutan ng mga nagbanggaang mayora. Bininyagang New Taguig Henyos ang mga dating taga Makati. Pero say ni Mayora Abby, hindi pa tapos ang laban.
Para akong nawalan ng mga anak, magulang, lolo at lola. Sila ang mga inaaruga at inaalagaan ko. Hindi lahat ng serbisyo at benepisyo ng ibinibigay ng Makati ay ibibigay o kayang tapatan ng Taguig.
Napakalinaw ng desisyon ng Korte Suprema at ito'y dapat igalang. Final na ang desisyon ng Korte Suprema tungkol sa kasong ito.
Sa buwan din ng Abril, nagsanib puwersa ang Pilipinas at Amerika para sa pinakamalaking balikatan exercises sa kasaysayan ng militar ng dalawang bansa. Obserbasyon tuloy ng ilan, E O F o End of Friendship na nga ba ng Pilipinas at ng China? Gumising naman ang ating mga kapatid sa malungkot na balita noong Mayo twenty-two. Nilamon ng naglalagablab na apoy ang makasaysayang Manila Central Post Office. Naideklara lang ang fire out pagkatapos ng tatlumpung oras. Natupok ang ilang national I D na inaabot pa naman ng forever sa sobrang tagal ma-deliver. Naging frontline din sa mga balita ngayong twenty twenty-three ang investigasyon sa mga kakaibang modus ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa Pilipinas, tulad ng iba't ibang estilo ng panloloko at pang-aabuso. Umpisahan natin sa naging raid ng mga otoridad noong June twenty-three. Ano ang kanilang mga natuklasan?
All Chinese.
Nahuli sa magkakasunod na operasyon ng mga otoridad ng mga dayuhang convicted criminals. POGO hub na naging kanlungan ng mga puganting dayuhan. Buking din ang mga nagkukubling POGO na sangkot pala sa prostitusyon. Libo-libong SIM cards din ang na-recover ng hinihinalang ginagamit sa scam. Naku po! Nasa mahigit one hundred thirty-eight thousand na dayuhan ang mga nagtatrabaho sa POGO centers at karamihan sa kanila ay mga Chinese. seventeen percent lang ang mga Pilipinong empleyado. Matagal nang umaani ng negatibong balita ang POGO sa Pilipinas. Umabot pa nga sa ngitngit ng mga senador ang reklamo sa mga ito at nais na silang sipain palabas ng bansa.
Bago tayo mag-goodbye sa twenty twenty-three, balikan muna natin ang mga naging trending sa showbiz and sports kasama sina Kalad Karen at Tito Mikey Reyes.
Thank you, Julius. Pero bago ang lahat, Mikey, may tanong muna ako sa'yo.
Mm.
Swiftie ka rin ba?
Hindi masyado, pero alam mo kung sino talaga ang problema?
Ah.
It's me. I'm, I'm the problem, it's me.
Ah.
<laughs> Swiftie tayo, syempre.
Nako, Swiftie! Alam niyo po ba mga kapatid, si Taylor Swift, ang Global Trending Performer of twenty twenty-three. At syempre kaming Swifties, katulad ni Mikey, all support kami dyan.
New?
Pero sad ako, Mikey.
Bakit?
Eh paano ba naman kasi hindi po kasama ang Pilipinas sa highly anticipated The Eras Tour na inanunsyo niya noong June two?
Ang dami nalungkot ko. At ang daming lumipad para manood sa ibang bansa.
Nasad ako. <laughs> Oh, correct.
<laughs>
Pero yung iba po, nag-enjoy na lang sa performance ng drag artist na si Taylor Sheesh.
Happy-happy rin ang Pilipinas sa waging performance ng Golden Boy sa athletics na si Ernest John o E J Obiena. Historic ang talon na yan ni E J sa Bergen Jump Challenge noong June ten sa Norway. Dahil nakasama siya sa six-meter club ng mga tinitingalang pole vaulter sa buong mundo. Bonus pa dahil world's number two na rin si E J sa pole vaulting. Siya rin ang record holder ng pole vault sa buong Asia matapos niyang ma-break ang Asian record sa Huangzhou, China.
I'm very excited on the things that I could achieve, because realizing that, you know, we're still not peaking, we're still at this certain stage, and was able to do uh, and jump six meters, that means there's more in the tank.
<laughs> Deserve mo yan, E J.
Oh, wait lang, Kala. Dahil sumikat to this year.
Oh.
Ah, marunong ka ba nito?
Ay,
Oh, may baon ako lagi nito.
akala mo ikaw lang. <laughs> Ako din.
May baon tayo pero pare tayo hindi marunong eh.
Marunong ako, oh.
<laughs> Well, mga kapatid, ito ang naging ingay ng bayan, ang pambansang libangan ng maibalita natin dito sa News five.
Oh.
Noong June nineteen, ang contest ng mga lato-lato players sa Quezon City. Pero sa halip na maging masayang laro, nauwi ang kompetisyon sa labo-labo.
Ano ba yan?
Nagbaliyahan, suntukan at naghampasan ng lato-lato ang mga bata sa laro. Aray! At dahil sa gulo, banned na sa nasabing barangay ang paglato-lato. Bago nito, nauna na ring nagpaalala ang Food and Drugs Administration sa mga ilang uri ng lato-lato na hindi sigurado kung ligtas sa kalusugan. Hindi sure kung may toxic substance ang mga ito o wala. Di rin ako sure kung may comeback ang lato-lato sa pagsalubong ng bagong taon mamaya.
Rambulan din ang naganap noong June twenty-eight sa labas ng isang bar sa Makati City. Ang isa sa mga sangkot, ang artistang si Aura Briguela. Viral ang nakunang video ng insidente.
Masyadong agresibo. Siya ang masyadong kung ano-anong pinagsasalita. Kaya maximum tolerance pa rin yung ginawa ng ating kapulisan. Hindi siya pinapansin, basta gina, pinapasipay lang. To the extent na, na sumusobra na, so doon na, inaresto ng ating kapulisan.
Kasunod ng nangyaring gulong yan, inaresto si Aura at sinampahan ng patong-patong na kaso. Nakalaya rin naman kalaunan si Aura sa pagpapiyansa ng anim na libong piso.